Mga kaayan. So ngayon, uumpisahan na natin ang ating transparency. <laughs> Ayan, about dito sa Europe. Yung buhay ko dito sa Europe. Ayan, so maraming nagtatanong paano daw ako nakapunta dito sa Europe. So, okay, so ikikwento ko sa inyo, ayan, from the start. So, I'm working sa Pilipinas as an coordinator sa isang shoes company. Ayan, so ngayon, yung auntie ko is nasa Norway. So, yung part-time niya ay naghahanap ng au pair. So, to make it short, <laughs> ayan, na-recommend ako. Ayan, so, it's a direct hire kasi nga it means na mayroon na akong employer sa Norway or mayroon na akong host family sa Norway. So, yun, prinocess lahat ng mga papel ko, lahat, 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 hanggang sa nakapunta ako ng Norway as an au pair po. So, wala po akong agency, direct hire po ako from Norway. Direct hire ako, ay, ganun ba? Ano ba? <laughs> So, direct hire ako from Pinas to Norway. Ayan. So, yun. And then, of course, hindi naman madali. Kailangan ng adjustment talaga. And then, first, ano ko doon, first time ko talagang nag-abroad. So, pagdating ko sa Norway talaga, as in, hindi talaga ako marunong talaga magsalita ng English. <laughs> Marunong ako, pero yung bang parang hindi siya fluent. Ayan, paano ba? Kumbaga is, kung ano lang yung mabanggit ko na English, yun. Hindi siya as in very good na English. Kung siguro sa 1 to 10, siguro ang English ko is nasa 4 lang. <laughs> Ayan. So, nag-start pa kasi ako noon na talagang first time ko magpunta as in, parang, oh, ganito pala ang buhay abroad. And then, of course, nag-umpisa na ako magtrabaho as an au pair. Ayan, gusto kong maging transparency. Gusto kong malaman nyo kung ano talaga ang experience ko as an au pair sa Norway. Ngayon, syempre, nag-self-pity ako, self-pity. <laughs> Ayan, nag-self-pity talaga ako kasi nga, ha, sabi ko, sa Pinas, hindi ako naglilinis ng toilet, sabi ko. Tapos hindi ako nagluluto. Ayan, sabi ko, ganun ako. Ang nanay ko lagi ang nagluluto sa akin. Ngayon, pagdating dito ako nagluluto, naglilinis ng bahay, tapos naglilinis pa ng toilet. Alam nyo, minsan umiiyak ako kasi nga, first time ko nga nag-abroad and then nagkakaroon ako ng self-pity talaga. Kaya normal lang po na malulungkot po kayo pag once na nag-abroad kayo. Kasi nga, syempre, <laughs> buhay natin. Ayan. So, kung nagtatanong, sa mga nagtatanong kung ano ba ang au pair, yun na yun ang cultural exchange. So, I'm 27 before na nag-abroad.
And then, yes, first time ko. And then, yun, au pair. And then, yun, hala, grabe. And yun nga ang sabi ng iba, light works, 5 hours. No, I'm working more than 5 hours. Gumigising ako ng mga 6:30. As in, lumalabas na ako, kumukuha na ako ng mga dyaryo, iakyat ko na kasi nga yung aking kwarto is nasa basement. So, sa labas, kumukuha ko ng mga dyaryo, ibibigay ko sa aking employer kasi nga nagbabasa sila ng dyaryo everyday. So, yun, trabaho, as in trabaho talaga ako. Trabaho, hindi siya as in na ano, gusto kong maging honest sa inyo lahat na yung trabaho ko as an au pair is trabahong as in trabahong-trabaho na parang ano ka talaga, yaya, kasambahay, ganun. Hindi siya ano, hindi siya as in light works, light works <laughs> lang, ganon, hindi. So, inuutosan ako maglinis ng bintana, ayan, maglinis lahat, lahat na ng linis, vacuum. Although naman, hindi, madali lang naman kasi nga may vacuum, may yung mga washing machine, dishwashers, ayan. So, medyo madali lang yung trabaho. Pero one thing lang na talagang ano talaga sa akin is big deal talaga sa akin yung inutusan akong maglinis ng ceiling. <laughs> Ayan. Pinalinis ako ng ceiling kaya kasi nga, 'di ba sa Norway is mahilig sila sa kandila. So, yung usok ng kandila is napupunta sa ceiling. Ayan, sa kisame. So, umiitim yung kisame. Ala, nilinis ko yan lahat. As in. So, ewan ko, hindi ako nagreklamo kasi nga kailangan ko ng trabaho. Wala akong choice, wala akong mapupuntahan, wala akong parang saan ba ako ilipat, magbabago na naman ng ano, ng host family. So, hindi na ako naglipat. And then, wala ako talagang kilala sa ibang bansa kung pupunta man ako. Ayan, so, yun. So, yun ang naging journey ko. As in, trabaho talaga ako as an au pair. Hindi siya light works para sa akin. Pero, hindi ko naman sinasabi na lahat ng gano'n ng mga au pair. Yung experience ko lang as an au pair. So, yun, first time ko nag-au pair sa Norway. So, ayan. So, ipapakita ko sa inyo. Ito ako, ayan. So, may picture pa ako. So, iyan, mga alaga ko, pero mga bata pa yan sila. So, ito yung amo ko. Ayan. So, it's me. Ayan, it's me. Kita nyo? So, ayan, it's me. <laughs> Ayan. So, binigyan din nila ako ng Bank card. So, I have a bank card. Yan. So, Scandia Banken. So, sa mga nakakaalam dyan sa Norway, I'm a Skandia Banken Visa. So, meron akong card. Ayan. So, dalawa ito. Dalawang card ito, pero hindi na nagamit kasi wala na ito. Walang nang laman. Ang tagal ko nang nag-au pair. So, ayan. So, yun lang ang experience ko as an au pair. Hindi lahat ng au pair ay madali yung trabaho. Ayan, sinasabi ko sa inyo. So, may mga employer talaga na sagad-sagad kang utusan, sagad-sagad talaga yung trabaho mo. Although hindi ako nagreklamo noon kasi nga binigyan nila ako ng dalawang part-time doon. Although yung part-time na yun is black money naman talaga yan, illegal naman talaga yan. Kaya as a consideration sa kanila, hinahabaan ko na lang yung oras ko sa pagtatrabaho sa kanila kasi nga binigyan naman ako ng dalawang part-time. So aside niyan pala, aside, kasi maraming pera sa au pair talaga pag once na masipag ka kasi nga maraming nagpa-part-time talaga pag sa Norway ka, especially sa Norway. Ayan, marami talagang kumukuha ng au pair para mag-part-time ng 2 oras, 3 oras. So, ang ginagawa ko niyan, pag once na binigyan ako ng employer ko ng part-time, nag-i-invite ako ng isa kong kaibigan para dalawa kaming magtatrabaho dun sa isang bahay para mas mabilis naming tapusin. Kung 5 oras yun, tatrabahuin na lang namin ng 2 oras at kalahati. Ayun, para mas mabilis. So, yun, marami akong part-time. Every weekend, may mga part-time din ako. And then, yung mga buhay ng au pair talaga sa Norway before, talagang busy talaga kami sa pagpa-part-time. Ayan. Nag-weekend din kami, nag-enjoy din kami every weekend. Pero more kami sa mga part-time talaga. At saka alam niyo po ba na maraming wine talaga doon sa Norway. So binibigyan kami ng wine. So every weekend yan nagwa-wine kami kasi nga libre yung wine namin. <laughs> Ayan. Kasi marami silang stocks ng wine. So yun, all in all is nagpapasalamat ako sa pagiging au pair ko kasi nga malaking tulong yung au pair talaga sa akin kung nasaan ako ngayon. So, ayan. So, next ko is about au pair ko sa Norway, sa Denmark. Ano ba ang aking experience au pair sa Denmark? Kasi after ko ng Norway is nag-Denmark ako. So, i-share ko din sa inyo kung anong experience ko as an au pair sa Denmark. Ayan.